Hello guys! Magandang hapon po sa inyo lahat. Dito naman po tayo sa bago nating garden. So nagtabas ako ng konti. And nakapagdilig na rin po ako. Yan po, kung makikita nyo, malulusog na po sila at malalaki na po. So, yung mga mais natin, may mga bunga na po. Nakatulong po yung paglalagay natin ng pataba. Again, four times po ako naglagay ng pataba. And kung makikita nyo, halos kasing taas ko na po yung iba. Hindi po lahat, pero yung iba. And ayan po, naglabasan na rin po mga bunga nila. So hopefully maglaman sila na maayos. Again, yung kasaba natin. Ayan po. Yung mga patatas natin, mga isang buwan mahigit pa. Maaano na itong kalahati. Yung kalahati hindi pa. So later on. Yung okra natin, ayan. Uh, mabagal lang paglaki pero buhay pa rin po. Yung turmeric natin and luya, sibula na. Kalabasa, may mga bunga na, ilan na po. Yung pakwan, may mga bunga na. Sili, ang dami ng bunga doon. Yung melon, meron na rin. Yung kamote natin. So, ayan po. Purple na kamote, dilaw na kamote, kalamismis, ampalaya at karabilya. Ayan po, malalaki na. Bubulaklakan na. Ang ampalaya, nakapitas na po tayo. Beans, may mga bunga na. Kangkong, pwede nang isigang. And again, yung mais natin sa dulo. So, ayan po. Yan na po ang garden natin. So, malapit na tayong mag-harvest dito.